<laughs> <laughs> ayan, ayan, nagbabanta ah, na. Ah, mo, ikwento kita nung nga pa. Ah! Ano yung Reggie? Ito yung tumira ng... Ah! Ito <laughs> yung tumira! Okay, dito okay, ganoon, okay. Ano yung mga teammates mo? Dito kayo. yun? bilis. yung kapilis? Huwag kayo matakot, normal lang dito, yan. Ito, ah. Dito ha, ganito gawin natin. Dito ka nakaharap. Boys, dito kayo sa... Dito <laughs> okay. kayo sa... Okay. Dito yung mga hula dito. Oh, Wala tayo yung hula, don't so, worry. Para okay. lang makita na lahat. Ito ay. Kasi kailangan makita kayo ng ating mga audience. Do do do, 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 Like tayo pa yung mga TSC subscribers. Thank you for watching. Oo. Uh, <laughs> uh <laughs> oh, Wala pa yung dollar. Okay. Ah. Oo. Oh, oh. So, o, oh, so, uh yung mahilig mahilig. O, oh, yung CR ka. Kung so, nanong nung madaya eh. <laughs> okay. Okay. Timer. Mic sa kanila. Ready. Okay yes. na. Go. Go. Dalag. Three syllables. Four. Ano ba? Ganong kalit? yung utak? Ganong kalit yung utak? Hindi ka pa sure. First of all. Oo, ayan. Ano yan? Wala ka ng braso. <laughs> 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 head pose, <bowl>, head <laughs> <laughs> Pinag Ano? Pinagpenga first Tama? Pakicheck? Tama ba yun? Tama! Okay! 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 Able Able

<laughs> <go, come> <laughs> <You're> du啊গা <ready. laughs> <laughs> <it> <laughs>